Ayan, dito kami sa Baguio ngayon. Kaya natin tapos na na. Ayan, kung i-rate po namin to, may, oo, kumbaga may bagyo na rito.
Ang lakas po ng hangin. Dito bagyo nasa baba ano pa lang.
Ang lamig. Yung bakla parang mapupu-, maano puno, oh.
Hindi naman.
Lalaban pa yan.
Matutumba muna tayo bago yung puno. <laughs>
So, i-rate ko tong ano nila, chocolate drink nila. Yung chocolate drink nila, ano, two out of five kasi konti lang po magbigay. <laughs>
Hindi po pinuno. Tingnan mo to, wala na. <laughs>
Literal na free taste lang po kasi ganito lang ka, ano, kataas yung ano, yung chocolate. Tapos yung cookies, walang binigay. <laughs>
Yung pala naubos na.
Walang binigay na cookies. Maling inunguya ako, binili ko to sa labas. <laughs> Napakalamig po dito sa Switzerland.
<laughs> Ganito pala kalamig dito.
Oh!
<laughs>